Yan o. Kusa na silang dumadapa. So lahat ng mga babae dito ay nagpapakasta na. Yung itlog ng ating White Leghorn cross ng Black Australorp, kung ano nga ba ang kulay nito. So ito, natipon ko ito noong mga nakaraang araw hanggang ngayon. So ito mga ka-farmers, yung mga manok natin paitlogin dito. So meron tayong dalawang game fowl dito, meron isang shamo at yung iba dito white leghorn na. So yan yung ating pinapakain sa kanila, yung GMP4. Nilagyan natin ng tubig para hindi tumalsik yung mga patuka nila. So ito lang yung ipiplex ko, nangingitlog sila dito. So yan o, gumugulong lang yung kanilang mga itlog dito sa harapan. So meron tayong itlog isa, ito, pangalawa, tatlo, at pangapat. So yan o, mga puting itlog yan. Galing dyan sa mga layers natin na mga manok. So sa ganitong pamamaraan mga ka-farmers, madali tayong magpapakain sa kanila at hindi ito natin pinapakastaan ng mga rooster. So sadyang umiitlog lang sila dahil binibigyan sila natin ng patuka. So yung nagdadala sa kanila ng paitlog o nagpapaitlog sa kanila ay yung feeds na kinakain. So yun lang ang rason kung bakit nangingitlog sila. Dahil yung feeds na binibigay natin, kumpleto sa sustansya na kinakailangan nila para umitlog. So hindi na natin kinakailangan ng rooster. Pwera na lang mga ka-farmers kung magbe-breeding tayo o magpapisa ng mga sisiw, kailangan natin ng rooster para sa mga inahing ito upang makabuo ng isang sisiw. So ito, ang mga manok na ito at yung mga itlog nila ay pang table eggs lang. Alright? So ito mga ka-farmers, yung White Leghorn cross natin ng Black Australorp, dalawa na yung naging itlog nila. So meaning dalawa na yung manok na nangingitlog ngayong araw. So ito meron pang dugo. So meaning bago pa lang o kakasimula pa lang itong mangitlog. So yan no, yung itlog nila. So good news ito dahil dalawa na yung nangingitlog. Ito yung mga manok natin na White Leghorn cross sa Black Australorp. So dalawang kulungan na ito dahil 14 na piraso itong mga manok na nandito. Kailangan nating separate sila dahil nagsisikipan na. So ito, sineparate natin, 8 dito at saka 6 dyan sa kabila. So yan, ang mga manok na ito ay nangingitlog na. So yan o. At ang isa sa mga pamamaraan natin para mas madali silang mangitlog ay yung magmimik ng magpakasta ng rooster katulad nito oh. Yan o. Kusa na silang dumadapa. So lahat ng mga babae dito ay nagpapakasta na. So yung iba hindi natin malapitan pero So yan. Nangingitlog na ito. Ipapakita ko sa inyo yung mga itlog nila at ang kulay ng itlog ng mga manok na ito. So yan oh. Dito naman sa kabila. Oops, asa ka. So yan. Magaganda na rin yung pangangatawan nito. So yan oh. Kusa na silang lalapit dahil gusto nilang magpakasta. Pero wala tayong rooster na ilalagay. Para paglabas nila dito, pag nasa breeding pen na sila, ay sanay na sila. So yan, maririnig nyo naman, kumakakak na yung mga inahing manok natin. So isang senyales yan na nangingitlog na sila o yung iba malapit ng mangitlog. So yan oh. Yun oh. So ngayon, papakainin muna natin ito. So ngayon, papakainin muna natin ito. So yung binibigay natin, GMP4. So medyo dinadamihan na natin yung pagbibigay ng... Hoy! Medyo madami na yung inilagay natin dahil nangingitlog na sila. So para tuloy-tuloy yung pangingitlog nila, dapat yung pagkain nila ay tamang-tama sa mga manok na ito. So pagkatapos natin malagyan ng feeds yan, lalagyan natin ito ng tubig para hindi tumalsik. So kung walang tubig kasi, yan o, tatalsik lang yung mga feeds.
Ano ko kay kabutang? Ay,
So ito mga ka-farmers, ipapakita ko sa inyo yung itlog ng ating White Leghorn cross ng Black Australorp, kung ano nga ba ang kulay nito. So ito, natipon ko ito noong mga nakaraang araw hanggang ngayon. So yan yung kanilang itlog.
ka.
Atras gamay. So ang kulay ng itlog nila mga ka-farmers ay medyo may pagka-dirty white. So yan o. So hindi katulad ng sa White Leghorn, papakita ko sa inyo yung kulay ng itlog ng White Leghorn.
So yan o. Medyo maputi lang yung itlog ng White Leghorn natin kumpara dito sa itlog ng Black Australorp cross ng White Leghorn. So yan o, medyo iba talaga yung kulay nila. So medyo may pagka-brown yung itlog ng crosses natin ng White Leghorn over Black Australorp kumpara dito sa mga pure breed natin na White Leghorn. So ito yung itlog ng White Leghorn, ito naman yung itlog ng crosses ng White Leghorn at saka Black Australorp. Ito mga ka-farmers, tingnan nyo talaga yung kulay. Magkakaiba talaga. Sa White Leghorn ito, ito naman yung crosses ng White Leghorn tsaka Black Australorp. So yung kulay niya merong parang brown at saka white na nagmix. So nagmekos-mekos yung brown at saka white na kulay. Kumpara dito, halos puti lang talaga yung kulay ng White Leghorn. So ayan yung update natin dito sa process natin dahil nangingitlog na sila. So yun o, maliliit pa pero ayos na ito dahil nagsisimula ng mangitlog. So pwede na ito by siguro isang buwan mula ngayon, medyo lalaki na yung mga itlog nila. So yun, alright.